Yan ang mga sis, si Madam Natalia. I love you. Ayan na siya mga sis. Ayan, pipili na si Nat ng shoes. It's time mga sis. Ayan mga sis, papa-facial tayo and Rev Light today. Ako lang mag-isa kasi naulan and galing lang sa sakit si Sir OP and si Natalia. So, let's go. Magko 4 weeks na kasi wala pa akong facial. Baka mag-pimple na talaga tayo. Ayan, we're here sa South Mall. Dito ako nagpapa Skin 101. This is our food, mga sis. Ay, mga sis, maulan na araw ngayon. Grabe. Parang kahapon tsaka nung isang araw, sobrang bagyo feels na. Pero may bagyo pa rin hanggang ngayon. Nakakaloka. And grabe, nakakatakot. Kasi red ano tayo na?
Orange.
Red na, red rainfall tayo. Lalo na nung madaling araw kanina, nag-alarm tong phone. Nakakaloka. Pero ayan, ganito siya, sis. Ayan, sobrang lakas ng ulan. Nakakatakot mga sis. Stay safe and dry tayong lahat. So ngayon, ang problema, wala ata kaming pangkain kasi walang nag-grab ngayon. Di ba lagi kami nagpapadeliver lang. So ngayon, titingin ako sa baba kung anong maluluto ko para sa amin. Para mairaos <laughs> namin to. Okay, so let's go. So ayan mga sis, nagluto lang ako ng ramen and then si Nat. Ayan si Nat.
Pansit Canton.
Ay, pansit canton for the win. Wow, pang model ang pansit canton. <laughs> Ayan mga sis, maulan na araw sa atin. Ayan. It's Sunday, July 28. Ayan, birthday ni Father Earth. Birthday ni Father Earth ngayon, ng father ko. But, unfortunately, hindi namin siya ma-meet ngayon kasi may ubo si Natalia. So, baka mahawa siya. Kasi mabilis mahawa ang aking father. Kaya, ayun. Baka pagbalik na ng sister ko, ni Sizzy, tsaka kami mag dinner or lunch siguro, mga ganun. Anyways, papunta kami Ayala Malls ngayon. Bibili tayo ng PE rubber shoes ni Natalia. PE shoes pala, PE shoes. <laughs> PE rubber shoes. PE shoes ni Natalia. And gusto niya bumili dun sa Anta Kids. So, let's go sa go. Here's our lunch, mga sis. Ayan, kain tayo.
Mga sis, nagtitingin pa rin ako ng ano. Nagtitingin na naman ako ng Crocs. Hindi ko kasi sure kung bagay ba sa akin eh. Ito ba? Or ito? Yung brown maganda din eh. Pero parang maganda yung color na to. Try natin. Ano to? Shing. Bagay ba? Bagay ba? Wala na naman tayo nabili sa Crocs mga sis. Di na naman makapag-decide. Kasi parang bagay siya na hindi bagay sa akin.
Ha?
Hindi ko <laughs> maintindihan yung feeling. Wala pa yung spark talaga. <laughs> Wala pang spark. Pipili na si Nat ng shoes. Go.
Hindi nga tatawag ng ate yan, mantika.
That one? That one gusto mo? Okay na sa'yo yun? Okay na? It's time mga ses. It's time para magbalot ng mga <laughs> libro ni Madam Natalia. Let's go. <laughs> We have the books, we have the pang-cover, and also the scotch tape. Ready din tayo sa K-drama para sure mga sis na hindi tayo mabobore habang nagbabalot ng libro. So, syempre, one at a time lang to. Ang OA naman kapag ang dami agad. <laughs> Isa-isa ko muna siya mga sis lagyan ng ganito para mamaya dire-diretso na lang na magsa-scotch tape. Yun ang aking technique. Oh, may pa-technique pa. Break time agad. Break time agad. Harap.
All done na mga ses. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 books. All done. Good job, Mommy Jen. Hi mga ses. Good morning. It's already 5:30 a.m. Ito talaga yung first day ng school ni Natalia. So, inaantok pa ako. Kailangan natin magluto for her, breakfast and lunch niya sa school. So, tara, let's bagets. Ayan ang siniluto ko mga sis. Spam, itlog, at kanin <laughs> ni Natalia. Yan ang mga sis, si Madam Natalia. Ready to school na, bugs. Bye. Lalagay niya yung book sa locker. Hi mga sis. So ayun, nahatid na natin si Natalia. Nai-stress ako kasi, <laughs> alam mo yung, nahihirapan siya buksan yung locker niya nang siya lang. Tapos, pangalawa, grabe, nung ginaide niya ako kung saan yung classroom niya, alam mo yung parang gusto niya magpatulong kasi nga, di ba, may isa pang bibit-bitin siya yung mga cartolina and everything, yung extra na pinapadala ng mga teachers. Alam niyo mga sis, nakakaloka, pinabitbit niya yun sa akin, pero hindi niya ako pinapansin, dinidedma niya ako. <laughs> Parang hindi niya ako kilala doon. Alam mo, parang taga-bitbit lang <laughs> niya ako. Oh, nagdadalaga na talaga yung anak ko. Stress ako. <laughs> Ganun ba talaga yung feeling? Oh my gosh, paano pa pag nagdalaga na talaga siya? Hindi niya na ako kailangan. Ang arte. Merienda muna kami ni Sir OP bago magsundo ng bagets.
Ibigay niyo dito, ibigay niyo sa akin yung update nito. Ang nangyari, hindi pwedeng baguhin lang dito. Kasi ito yung ginawa niya, dumating na tayo.
Fourth day ng program natin mga sis. Bago yung floor nila ngayon ang mas malaki.
Ayan mga sis, nakabalot na naman tayo sa malamig na 10 degrees. Ang lamig. Tiis ganda for 30 minutes. Di kinaya grade 4. Tulog. Di kinaya. Hi mga sis. So ayan, medyo nag-organize tayo. May binili kasi ako sa Lazada, lalagyan ng mga skincare. Kasi medyo puno na yung skincare kinemerot natin. Nasasakop niya na yung makeup. So, bumili ako ng sariling emerot sa skincare. So, ayan. Papakita ko na lang sa inyo pag maayos na. <laughs> Ayan na siya mga sis. Semi-maayos na siya. Kasi ito, ay, naantay ko lang yung lalagyan pa ng mga ibang DP products. Bumili din ako eh. Pag nakuha ko na, tsaka natin i-organize yun. So far, ito na siya. Yan ang itsura niya. Pwede na. Mas maayos-ayos na. <laughs> Hi mga sis! So, we're here sa South Mall. Mag-late lunch kami with Natalia and Lolo. Ayan sila. And we're waiting for Lola Tess.
They're coming to
Ay, oo nga. <laughs> Twinning sila, oh. Oh, <laughs> fair.
Twinning.
Ayan si Maria Teresa.
Womp womp.
Ay mga sis, so ayan yung food ang natin. Tempura, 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 and ramen for Natalia. Let's eat! Si Natalia ng headband. Wear it muna. Ano yan?
Rubber bands.
Pretty. Look mga sis, oh. Sabay na kami. Tapos tapos na siya mag-dinner. Tapos ayan yung nabili namin, oh, doon nag-grocery kami. Meron palang Skittles Freezer Pops.
Freezer pop.
Ayan.
The flavors are
Lasang, pakita mo sa kanila yung itsura. Ganyan siya mga sis, oh. Ice candy na Skittle. Lasang Skittle nga.
no.
No.
Pero it tastes like fruits talaga kasi it said artificially flavored.
<laughs>
So, parang fruit lang name nila.
Masarap naman.
Yeah.
Oh, di ba? Meron palang ganun mga sis.
The flavors are orange, strawberry, green apple, grapes.
Bugs ba? Bugs? Is it bugs?
Boogs na boogs.
<laughs> Ayan mga sis. Bago matulog, homework muna. Math agad, kaloka.
At saka nagbo-ballpen na sila mga sis. Hindi na siya <laughs> pencil.
And then correction tape.
Tapos may kinemerot na siyang ganito. And then nagko-correction charbalo na siya. Oh my gosh, big girl na talaga si Ate Nat. So, ayun mga sis, ending our vlog here. Good night.
Night.
Bye. Like, share, and subscribe.
Mga ses!
Boosh.